Nagsisiksikan sa mga evacuation center ang nasa dalawang libong pamilyang nasunugan sa Tondo, Maynila. Sa dami ng mga evacuees, kulang na ang mga tent. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Mainit at masikip. Ganito ang sitwasyon sa covered court ng Barangay one oh five at one oh six na nagsisilbing evacuation center ng ilan sa mga nasunugan sa Aroma Road ten nitong Sabado. Sa sobrang siksikan, ang iba sa kanila binigyan ng modular tent na tinayo nila sa labas ng court o kaya naman sa bangketa. Naabutan pa namin si Cynthia na nakikipag-agawan sa mga damit na ipinamimigay sa kanila. Nakakuha siya ng ilang sando at isang malaking tela na ilalatag daw nila sa sahig ng tent para hindi sila mabasa kapag umulan ng malakas.
Di ba yung tubig dyan? Pumapasok po rito.
Ah, so parang nabaha kayo.
Opo.
Ang ibang nasunugan naman, pansamantalang nanunuluyan sa General Vicente Lim Elementary School. Dahil dyan, suspendido ang klase sa paaralan hanggang bukas. Kung sa dalawang covered court, kulang ang tent. Dito naman, meron, pero hindi sapat sa dami ng evacuees. Nasa higit isang dipa lang ang size ng bawat tent dito sa evacuation center, na nagsisilbing hamon naman para sa mga evacuees natin dahil dapat tatlo hanggang apat na pamilya ang pagkakasyahin sa loob ng isang tent. Karamihan sa mga tent dito, mga bata lang ang natutulog sa loob, habang nasa labas ang mga matatanda na naglatag na ng karton. Hindi naman na nakipag-agawan sa tent si Ednalyn at pumwesto na lang sa isa sa mga pasilyo ng paaralan. Titiisin na lang daw niya ang amoy ng mapanghing portable C R na halos katabi lang ng kanilang pinaglatagan.
Mahirap po pag nasunugan. Tulog manok po kami rito eh. Tinitiis na lang po. Nasunugan po kami kaya kailangan namin magtiis eh.
Ayon naman sa punong barangay, hindi naman nagpabaya ang lokal na pamahalaan sa pangangailangan ng evacuees.
Hindi naman totoo yun, ma'am. Nakakatulog naman sila maayos kasi, kasi pag gabi, nandyan ako alas dose ng gabi, umiikot po ako sa kanila. Tinitingnan ko sila kung ano yung kanilang sitwasyon.
Kahapon nagbigay na rin ng tulong ang Manila L G U sa mga nasunugan. Umabot sa dalawang libong pamilya ang nawala ng tirahan dahil sa sunog. Nananawagan ngayon ang L G U sa mga gustong mag-donate ng pagkain. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.